Exhale.
Mabilis na kumalat ang video kung saan ay nakita na inatake ang batikang actress na si Rio Locsin sa set ng isa sa mga serye ng GMA na Black Rider. May nagsasabi sa ulat na nadala sa eksena si Rio Locsin, habang ang iba naman ay humihingi umano ng first aid kit si Miss Rio dahil inaatak siya ng hika. Kaagad naman na nagalala at inasikaso ni Ruru Madrid ang batikang aktres.
Exhale. Exhale, Miss Rio. Back to your body. Back to your body. Your back.
Nalagyan niya.
Your body now.
Palagyan na insert. Kay Jackson.
Yes. Exhale.
ID ako nito, baka mawala.
Exhale. Long breath, Miss Rio.
ID.
Electric fan, please.
Electric fan.
Upuan kayo. Paupo na lang muna.
Tubig. Tubig.
Pag nag-next tayo, linis yung mukha nila. Wala na silang sugat.
Galing, tita. Long breath, tita.